Pagkatapos na maisplak ang balitang sangkot sa hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kapamilya actress na si Gillian Vicencio. Marami agad ang nag-react dito para ipagtanggol ang huli. Todo ang depensa nila kay Gillian Vicencio, lalo pat nakasama pa ito ni Kathryn Bernardo sa pelikulang A Very Good Girl. Katunayan, maganda pa ang naging bonding nina Kathryn Bernardo at Gillian Vicencio habang nagpo-promote sila ng kanilang movie. Wala ring napansing moment of awkwardness sa dalawa noong time na iyon na break na pala ang magkasintahan. Sa panig naman ni Gillian Vicencio, nag-isyu agad ito sa social media ng pahayag para pabulaanan ang nasabing malisyosong balita. Pilit namang ikinokonek ng Kibitzers ang naging paglilinaw na ito ni Gillian Vicencio kay Andrea Brillantes na hanggang ngayon ay patuloy na napuputakti ng mga bashers. Nananatiling tahimik pa rin siya sa pagkadawit sa isyu bilang third party umano sa hiwalayan ng KathNiel. Say naman ng Kibitzers at maging ng mga showbiz insider, ito raw ang panahon na dapat ay magsalita na rin si Andrea Brillantes sa nabanggit na isyu lalo pat nakakasira ito sa kanya. May mga chika pa ngang nakarating na pagkatapos na pumutok ang balita sa Andrea Brillantes at KathNiel issue ay hindi lang nakukayag ang aktres. How true na pati raw ang negosyo niya ay apektado na rin. Ito ay isang unconfirmed report na nakarating sa amin. Hirit pa ng mga nagma-Marisol. Kung noong nag-break sila ng ex na si Ricky Rivero ay hindi ito nanahimik, bakit daw tika deadma ito sa akusasyon sa kanya sa panahong dapat itong nagsasalita?